Ayan guys. Ang bagong account na naman. Ayan guys, sorry guys ah. Malag kasi. Guys, bigyan nyo naman ako. Oh guys, kahit permanent racket lang guys. Wala pa akong permanent dito, yan lang. Hmm. Bulok ka na. Hmm. Guys, kahit permanent racket lang guys. Paksa sa akin yun. At pambalot ko lang ng permanent racket. Permanent. Hmm. Wala pa akong permanent dito. Ano guys, bigyan niyo ako guys. Guys, sana pabuti itong one million views mga guys. Para mga viewers natin, bibigyan natin ng account. Sino yung bibigay sa atin ng permanent? Add nyo ako sa Facebook. Matthew Robles. Gusto nyo lahat na yun, add nyo. Yung ano na nga, yung ano niya, yung profile niya pang Delta, pero kulay orange. Mga guys, sana bigyan na ako guys. Oh. Nakakaawa naman ako guys. Ay, bigyan na naman ako guys. Okay. Guys, pag may nagbigay sa atin dito na permanent kahit ano permanent, bibigyan natin ng max account. Ayan guys ha, tulad ng sinabi ko, kung sino ang magbibigay sa akin ng permanent ay may max na account. Hindi mo ang dadalawang isip na ibigay yun. Bibigay ko agad yun. Basta add nyo lang yung account ko, Matthew Robles. Ayan. Pasikat yung pasikat. Isa siyang pasikat na tao.
Yun guys, sorry guys kung naka-delta ako. <coughs> Medyo pause lang kasi ako guys. Hmm. Ngayon, Papa B three tayo human. Ay, Papa B two, Papa B two. Papa B two tayo human. Guys ha, tulad ng sinabi ko kanina, kung sino man makapagbigay sa akin ng permanent rocket, ay bibigyan ko ng ng account. Kung sino ang makapagbigay sa akin ng kahit anong permanent, ay may max na account siya. Kaya guys, kung ako sa inyo, bigyan nyo na ako. Promise to guys, hindi to scam. Ilagay nyo na lang yung yung name nyo. Loading ah. Yung name nyo sa Facebook. Diba, may chat-chat naman yan. Ay, may chat. Ay, send. Send chat. Na, ma'am, matuturo ko sa inyo. Dito nyo ilalagay pangalan sa Facebook. Para kung sino yung makapagbigay sa akin. At alam ko yung pangalan nyo. Diba? Lang to. Kaya mo yun. Ito. Ito, dito punta dito. Shop. Shop ah. Lang, hirap pindutin eh. Punta kayo ng shop. Ayan. Pumili kayo kahit ano dyan na ibibigay nyo sa akin. At nakikita nyo itong gift. Yan. Kahit dito. Kahit wala dyan yung taong bibigyan mo. Wala na, ibibigay mo na. Pero di siya na online. Ito global. Ah. Global. Tapos, Yan. Tapos dito nyo lalagay pangalan nyo. Facebook. Yan. Ilalagay yung pangalan nyo ah. Alam nyo na. Okay. Alam na nila. So guys, kung nagustuhan nyo yung video, sana paabutin nyo to ng one million views. Kahit one hundred views lang guys, okay sa akin yun. Masaya na ako dun. Basta, umabot lang ng four hundred views. Okay, ingat na kayo mga guys. Bye guys.